So ayun mga pare ko, ayan, itong video na to guys ay uh, wag mo lang panuorin sa umpisa. Panuorin mo hanggang sa huli. Hindi ko na sasabihin na basta panuorin mo. Lalo-lalo na dyan sa mga nangangarap maging content creator na laging nagtatanong sa akin, ano ba? Ano ba ang pwede kong maibigay? Panuorin nyo to si Juan Palangga Nation. Let's go! Pare ko, siyempre nakarating na tayo dito kay uh, Ma'am uh, M J three. Siyempre, isa sa mga iniidolo ko pa lang yan guys. Isa pa lang yan, uh, si Ma'am uh, Juan Palangga Nation. So, ayan guys, meron tayong uh, hihilingin kay Ma'am uh, isang inspirational message para po sa mga, hindi lang sa akin na nangangarap maging content creator para marating yung katulad niya. Ayan, so, ayan ma'am. Hi Ma'am Palangga. <laughs> Kinakabahan ako sa'yo.
Medyo-medyo ka dyan.
Uh, ayan.
Magpapaalam kayo sa susunod kung anong bibidyohin nyo. Pala desisyon kayo ah. Nakipunta na nga lang kayo dito. Oh. Nagdidesisyon pa kayo ng ano nyo. Ano yan?
Grabe, nag nagbablas ako ma'am.
<laughs> Oo nga. <laughs>
So, guys, ganito, ganito guys, yung yung feeling, yung pakiramdam na magiging kaharap mo siya, uh, ano po ito, uh, yung napapanood natin na ano na grabe siya sa video niya. So guys, wag niyo panoorin sa unahan. Sasabihin ko sa inyo, panoorin niyo hanggang huli. Nandun yung highlights eh. Nandun yung maganda eh. So yan ma'am.
Ayun, ah, mga palangga ako, basta dito sa social media, dapat, unang-una, pag content creator ka, dapat di ka pikon. Hindi ka madamdamin.
Mm-hmm.
Hindi ka mapagpatol. Kasi dito sa social media, hindi mo mapiplease lahat. Yun ang pinaka, kaano doon, pinaka-importante na karakteristik ng isang content creator. Dahil kung mapagpatol ka, hindi ka lalaki.
Mm-hmm.
So, kung alam mo na yung content mo ay wala ka namang nasaktang tao, wala kang nasagasaan tao, alam mo na nakatulong ka, nakapagpasaya ka, go lang.
Yun.
Oo. Ah, yung mga basher lang ga natin, ah, i-welcome natin yan. Huwag natin silang itaboy kasi sila yung nagpapa-viral sa atin.
Ayan.
At saka, yung mga ibang mga basher, mga langga, mayroon din silang sinasabi na kakapulutan mo ng aral.
Yun.
So, hindi lahat ng basher, basher. May mga nambabash na akala mo binabash ka, pero may mga point of view sila. So, titingnan mo din yon.
Hmm.
Tsaka, pakikisama lang ga. Yun ang pinaka-importante sa social media. Kasi kung di ka marunong makisama, wala ka.
Yun, so, di ba? Eh, nakakat.
Takot. Di nga siya nakapag-react agad.
<laughs> Nakaka
Uy!
Grabe. So, siyempre, ayan guys, ah, um, sana isa puso niyo yung galing kay ma'am kasi ako bilang content creator guys, uh, nag-uumpisa pa lang ako, nangangarap po ako maging katulad ni Ma'am Juan Palangga na sana ano, uh, may matutun may matutunan tayo na na inspire na ma-inspire tayo. So ayun guys, maraming salamat. Ayan, nablanko na ako.
Ayun. Basta mga palangga, yun lang. Dapat pag nasa social media ka, hindi ka maramdamin.
Ayun. Bye-bye and thank you.